Ay, natin yung sabi ko.
Ninang, bili ka na may star-star tayo.
Na?
Dagdagan natin ng star.
Alin?
Yung mga cards. Someday.
Oo.
O, sino na? Sino na?
Ay, yung barang may Ako.
Sino na ba nang? <laughs>
3.
2, 3, 6, 9. Kulang naman. Ay, ito pala.
3, 6, 9, 12, 13.
Kompleto.
Ba?
Kaya ba today? Tapos ka na?
Oh, bisaklat. Oo.
<laughs> Kinamada na naman ni Ninang. Tingnan mo nga yung cards ko, 3 down, oh.
Oh.
Madami pa yung kwento.
9,
Naisahan mo kami, Ninang, ah.
11.
Hindi tama yung ginawa mo, Ninang, ah. Balasador ka talaga. Ilalaban kita kay Papa Will.
<laughs> Balasador din ba si Papa Will?
Oo. <laughs> Magaling din yun bumalasa. Nakakaano, nakaka-hits. Baka nandyan pa sila.
Ay, oo nga, no. Sa Sunday doon tayo, ano, mananghalian sa inyo.
Pwede naman.
Yayain mo sila Papa Will, tapos
Oo, pwede, pwede.
Tapos doon na tayo
Ba't di na lang Saturday?
Eh, maglalagay ng ano.
Ay, oo nga pala.
Cabinet si, ano.
Si boss.
Oo.
King. Hindi ko yan. Yun ang gusto ko. Okay.
Wala pala akong house.
Tapos Kanya-kanyang dala.
Pwede naman. Ilan pa ako? Ba, sinama mo na lahat, ah.
Ay, oo nga. Okay.
King ulit, ah.
Ilan ba yung king dito? Lima yata. <laughs> Kaya pala.
Ay, queen, no?
Ah, ayaw mag-draw. Mataas to.
Sino?
Si Tolits.
Hindi, sapa ko muna yan.
Ay, may pinapalusot.
Puro tao yan, Tolits, ah. Mukhang may patrabaho ka.
Bubunot ko lang.
Mukhang hindi kami magkabarahan ni Tolits.
Cheese.
Akala ko magdo-draw na.
Pala, hindi ko na sinapaw yung tres.
Ako din.
Ayan, kunin ko na to.
Huwag na. Sama mo na lahat.
Bigyan mo ako niyan.
Kasunod pala.
Bigyan mo.
Sinama mo pa talaga yung alas.
Ko yung ano.
<laughs> May bayad yun, sinama mo pa.
Buti pa palang kinontrol ko muna sa kwarto. Oo, nakabawas pa ng ano, singko si Tolits.
Walang iba, Tolits. Hanggang sa huli, nakanganga.
Sapa ko na yun. Singko pa.
Dos.
Hindi ako nabigyan.
Eh, oo nga, oh, sayang. Dapat, ano siya, singko. Sana nanalo.
Nasa iyo pala yung mga puro ko.
Kaya ko pa ng hits. Kunin natin ang hits.
Makukuha mo kaya?
Subukan ko. Wala namang mawawala. Ayan na. In. Bukan mo.
Jeez. Queen. Alay, madam?
Hindi ko alam, baka nandyan.
Ipapa-diyes na.
Ba yan?
Ay, okay. <laughs>
Tuwa ka pa, ha?
Lumalagpas.
Yan,
Ay.
Muntik na.
Sayang. Lumalagpas.
Okay. So, ayan na.
Sabi ko na bibigay din eh.
Bumigay na. Kwatro. Kunin ko na yan. Kwatro. Sayang oh, sana pumasok yung ano. Otso. Busog si Tolits, ah.
Siyempre. Binibigyan mo ako. Ay.
Sacrifice.
Pangit.
Magkano yun? 60 lang.
Ay, eto yun, oh.
Lele mo now.
Ano dito? Saglit lang.
Kaya.
Singko. Ay, kunin ko na. Singko.
Ano, Ninang? Jack.
Jack yun eh. Pinagsasabi nito.
O Jack.
Be.
Walang ano.
Cheese. King.
King.
Kaya mo ba yan?
Ano natin? Cinco.
O, tres. O, ay, queen.
Yun.
Three.
Nabigyan pa.
Oo.
Pwede nga. Straight. Ah, tres.
Tres na lang. Oh, sige, G ko na. Try natin yung tres. Ah! <laughs> Sabi ko hindi niya hinintay dun sa'yo.
Oo. Magkano?
8, 9P.
Queen, queen, queen.
O, king.
Magkakapera yata.
Ayan.
Good afternoon, Aurelia Agas.
Siyete.
Hasmin Resus. Ayan, good afternoon po.
Nueve.
Benji Sermona is watching. Abigail Sevillano is watching. Hello, good afternoon.
Bahay na ako. Total wala na.
Share, share lang po, Ninang Angel. Ayan, dito tayo sa ano. Dito tayo sa
Siete. Ito, joker.
Benji Sermano, draw na Ninang Anjo. <laughs> Draw na ba?
Sabihin natin.
Shara Lee, pa-shoutout Ninang. Vincent Teo Bustamante, hi. Sally Reserva.
Huwag na.
Rachel Azucena, hi po Ninang.
Hi po.
Serasco Julie, hello Ninang. Ayun. Eto, pwede na to. Sunny Joe, shoutout from Tacloban Idol. Chenali Hamen. Ninang, sinong kalaban niyo po? Si Inday tsaka si Tolits.
Subukan natin si Nina kung pwede na talaga.
Ay, ano yung bahay ko? Ba't hindi ko sinapaw yung tres ko? Sige nga.
Sumama pa?
Hindi, ang baba ko na lang. Kasda tres na lang ako.
Singko.
Ah, singko ka pa.
Oo.
Sais pa si Nina.
Oh, dapat tres na lang ako.
Kaya nga, sa'yo sana.
Nakalimutan ko yung tres sa sapa. May bahay pala. <laughs> Nagsisimula na.
50, 100, 120, 120, 130. Si ano?
Lipat ang bato.
Chona Melizo. Hello po, mga idol. Marian Pamis Garcia, gusto kong makalaban si Nina. <laughs> Gusto mong manalo kay Nina. <laughs> O yan, tama na yan.
Di ka man bumunot na.
Ay, saglit lang, ano. <laughs> Excited.
Bilangin mo muna.
3, 6, 9, 12. Oh, kala ko yung heater.
<laughs>
Sorry. Marian Panis Garcia, gusto mong makalaban si Ninang, ha? Sige.
Papo-otso ka.
Like and share mo lang si Ninang para maglaban tayong dalawa.
Bigyan na yan, Ninang. Yung sais. Meron ba? Wala. Yun. Sais na.
Bing Tenorio Pantua, Shawie Ninang, ayan. Ellen Aguilar watching from Navotas City. Ayan, oh, sayang yung ano. Walang sapaw si Inday.
Tapon eh.
Sapaw.
Yun.
Ay, straight. Jovelyn Matinong, hello, watching from San Mateo, Rizal. Rolly Inan Morris, shout out naman.
Sa kanya pa yun.
Ninang watching from Santa Cruz, Manila. Yung isa. Ano yung bahay?
Bahay.
Dalawa.
Ang bahay.
Ay, kubo. Wala kang sapaw. Bigyan kitang sapaw.
Rachel Azucena, draw mo na yan.
Ay, hindi mo hinintay yung queen.
Ray Aguila, Anton Gonzales, pa-shoutout Ninang Maxime. Anong singko? Ay. Sako. Sako kita. Ayan. Jack.
Hindi pa binigay. Singko.
Ayan, sabi ni Sunny View. Yan, tuloy Ninang, nakalimutan mo na. Ay, sayang, saan binigay mo kagad yan?
Tapos ka na sana, no?
Ano ba yan?
Sige na.
Hindi siya natakot sa dos. Sige, sama na ako.
Royal.
Diyos pa ako.
<laughs> Hindi siya natakot sa dos, Ninang. <laughs> Dos na lang ako. <laughs> Si Tolits din.
90.
Alin?
Sa akin ang hits, 90 plus 130.
Hindi pa na ganito, no?
90 plus 130.
Ba't di mo kinuha yung size na binigay ko sa'yo?
220.
Hindi na. Hindi, mali.
Hi, Marie Chris Francisco. Hi, Ninang Anthony Usares, pa-shoutout Ninang Idol kay Maxime.
Bawi na lang, bawi. Bawi na yan.
Oh, babawi tayo. Pagbabawi tayo. Ay, teka lang.
Oh.
Saglit lang na. Ay, oo. Ba't ganun ang gulo ng baraha? Oh.
Menos. Oh.
Ang gulo niya.
Ano ba yan?
Ay.
Anong ginagawa mo, Ninang?
<laughs> Hindi, baka mabunot ko. <laughs> Ang gulo, no?
Gulo mo, Ninang, eh.
Royal agad.
Ayun.
Nabunot pa. Wait.
O, sige.
Ay, nag-draw siya.
Sige, laban ako.
Laban ka?
Oh.
O, sige, kayo na lang. Mababa na lang ako.
Otso na lang ako.
17 pa ako. Buti na lang. Ay, 16. Buti di ako sumama. Ay, mas mababa siya.
Ah, laban otso.
Kwadro ako ng queen.
Oh.
3 lang.
30. Jessica Salonga, Miguel Pereña, hi Ninang, galing mo naman.
<laughs> Tuwang-tuwa siya sa sarili niya.
<laughs> Na ano, naiipit yung ano, sumasabit yung dila ko eh.
Eto na.
Eto na.
Eto na.
Chibum, chibum. Miguel Fareña, hi Ninang, galingan mo naman. O sige, para sa'yo.
Ang laban na to.
Edeline Conejo Salgarino, isa hi naman dyan, Ninang. Ayan. Hi dyan, Edeline.
Ba yan?
Mamaya mo na sa.
Oh, yung isa na lang bibigay ko sa'yo.
Cinco, yun.
Ditays Daily Vlog, shout out Ninang. Ayan, Jessica Salonga is watching. Joy Symbol, hello. Leia Abel, hi po. Hi, Jessica. Cersei is sis. Ano yan?
Cheese.
Cheese. What do you mean? Ay. May sapaw ka? Baka mabigla ako.
<laughs> Kakadaldal na na ako.
Oo nga. Rosemary Masangkay Ocampo, hi, new followers from San Rafael, Bulacan. Hello, thank you, Rosemary Masangkay. Jessica Salonga, Rosalie sa Thunder, Ninang, wala pong bayad ang paningit. Wala. Depende sa pag-uusap. Kung may bayad o wala. Ay, sapaw ka pare. Ah, Oo, kasi ano,
Meron.
Magbabahay ka na. Ba't di ka pa magbahay?
Joseph Kailao, fight na po. O nga nang mag-ano na, magbahay na. Wala na.
Bigay ko na yan.
Carter, pa-shoutout kay Eliza Esteban From Philippines National Police.
Salamat nabigyan.
Ayan, magbabahay na.
Cutie pie.
Ay, nagsarili na ako.
Jocelyn ay, Juyad. <laughs> Draw na, Ninang. Chris Dabin.
Draw ka.
Ninang, pa-shoutout naman po from Nueva Vizcaya. Ayan, Jessica Salonga is watching. Jenrich Corcuera Padillo. Hello, Ninang Anjo, pa-shoutout po. Ay, ano yan, tres? Ay, sinapawan niyo.
Sinapawan ko ng ano.
Oo, sapaw.
Dalawa pa pala nuwebe mo eh.
Ay, wala nang papa.
<laughs> Dat nilagay mo na yung diyes. Ah, nasa kanya pala. Bibigyan ako ni Tolits. Dalawa pala yung king niya.
Thank you, ma'am, sa pa-star.
Anak ng kuratsa. Ano ba yan?
Kumukutitap yung akin. Ayan.
Ay, parang natuwa naman ako sa nangyayari ito. Teka lang.
Ano pa?
Teka lang.
12. Ikaw, Ninang.
Wala, mataas ako. Ina Cunanan, katatapos ko lang maglaro, mga idol. Ayan, panalo ba? <laughs> Hello, Erica Marcelo. Hello, shoutout po, always nanonood ng Tong-its, Jessica Salonga.
Yes, yung cards. Yung bugbog.
Emilio Dis, ano, yung iba hindi ko, nahirapan akong. Samson, shoutout Ninang Anjo, Dolly Obangan. Obongan pala, Obongan.
Sayang.
Dito na. Nina Bautista Nasida, hello po. Erning Tembo.
Teka siya.
Sabi ni Tricia Banawe.
Nang, ikaw na.
Asan ba?
Banawa.
Ay, Banawa. Asan ba yun? Tricia Banawa. Inday Maria, shoutout, watching from New Zealand.
<laughs> Shoutout sa'yo, Ma'am Tricia.
Erica Marcelo, galingan mo po, Ninang, para may pamasko kami, ha, ha, ha. O, ipon tayo. Bawat panalo natin, lagay natin sa ano, sa isang box. <laughs> Nag-draw ka?
Mm-mm.
Sasama ba? O, wag na. Mababa ka na sa dos. Ilan ka pa?
May sapaw pa nga ako sa ko na nilagay.
May
50.
50 lang.